Kc Concepcion muling nagparamdam sa kanyang social media account. Yes, mga ka-showbiz talkies, marami ang nagtaka kung bakit huminto sa pagpo-post sa kanyang Instagram account ang dalagang aktres na si Kc Concepcion. Namiss ito ng kanyang mga tagahanga, kaya laking tuwa ng mga ito nang muling masilayan ang update ng dalagang aktres sa nangyayari ngayon sa kanyang buhay. Marami ang mga haka-haka kung ano na ang nangyari kay Christina at sa kanyang Swedish boyfriend na si Mike, lalong-lalo na at hindi na nga sila nakita na may update na mga post sa kanilang mga social media account na magkasama. Well, mga ka-showbiz talkies, nag-i-enjoy ngayon ang dalawang ito at going strong pa naman ang kanilang relasyon. Natuto na si Kc Concepcion sa past relationship nito kaya hindi na ito naging open pa masyado patungkol sa boyfriend nito ngayon. Mas maganda na rin na gawing pribado ni Christina ang kanyang love life at wala nang makialam pa sa kanilang dalawa. Marami ang hinarap na intriga ni Christina kasama ang kanyang boyfriend na si Mike, ngunit hindi natinag ang dalagang aktres na pangatawanan ang pagmamahal nito sa kanyang boyfriend. Maganda ang kinaroroonan ngayon na beach ni Christina at ng kanyang boyfriend at siguradong nag-i-enjoy lang ang dalawang ito. Marami ang nagsasabi na tila nagpaplano na nga si Kc Concepcion at si Mike sa kanilang magiging kasal. Wait lang tayo, mga ka-showbiz talkies, pa sa saan pa at doon din papunta ang anak ni Gabby Concepcion at Sharon Cuneta. At pag nangyari ito, marami ang magiging masaya dahil walang ibang hinangad ang mga tagahanga ni Christina kundi ang lumigaya ang dalagang aktres.